Nakagat nga ako ng alimbayungan habang nagpo-pruning at nag-aalis ng sira at excess na bunga nitong tanim kong atis. Tapos nagtalbos na din ako ng kamoteng kahoy na ibibigay ko naman sa aking auntie.
Yung tabi inupo ko
Magandang umaga mga kaagom! Good morning po sa ating lahat! Nagbabalik ulit ang inyong nag-iisang Eredera. And for today's video mga kaagom ay wala muna tayo sa ating tanim serye dahil tayo ay magpo-pruning ng ating tanim na atis. Since naitanim ko na lahat ng mga gulay na kailangan at gusto kong itanim dito sa Hacienda Gabriela ay pumunta ako dito sa may bandang likod ng hacienda at magmasid-masid sa paligid. Pansin ko nga mga kaagom na itong bunga ng aking atis ay napakadami. Siguro mga nasa fifty and above itong bunga niya. Kaya napag-isip-isip ko na bawasan na ito ng bunga at i-pruning na din para maalis yung mga branches na hindi na kailangan. Para nang sa ganun ay mag-focus yung nutrients niya doon sa mga bunga nito. Tuwang-tuwa nga ako dyan habang nagpo-pruning mga kaagom dahil wala pa talagang apat na taon ay namumunga na itong tanim kong atis. Sobrang sarap nga sa pakiramdam mga kaagom na yung mistulang buto na tinanim mo noon ngayon ay namumunga na. Bali yung buto ng mga atis na to mga kaagom ay galing nga pala kay Ma'am Arlene. Shout out sa iyo Ma'am Arlene. Pangalawang beses na nga palang mamunga itong tanim kong atis mga kaagom at nung nakaraang taon nga ay hindi masyadong marami itong binunga niya. Pero ngayong taon mga kaagom ay sobrang dami nga itong bunga ng tanim kong atis at yung iba nga dyan ay bulok na kaya pinagtatanggal ko na tapos inalis ko na din yung iba na medyo maliliit tapos iba yung form. Kapag nga iba yung form o hindi pangkaraniwan yung hugis ng atis mga kaagom ay tinatanggal ko na dahil doon sa mga na-deform na part ay yun yung usually na matigas at hindi masarap kainin. Kaya tinatanggal ko na din. Sing laki nga ng kamao ko kapag nahinog itong mga tanim ko mga atis mga kaagom, kaya sa isang peraso lang ay talagang sulit na sulit na ang iyong pagkain. Bale apat na puno nga pala yung nasa harap mga kaagom, tapos yung nandito naman sa likod ay apat na puno. Kaya pinagtatanggal ko na nga lang din dyan yung mga excess na dahon at yung mga sanga, tapos yun na yung mga excess na bunga. So habang nga nagpa-pruning ako dyan mga kaagom ay ganito nga ang nangyari. Hindi ko nga pala napansin dyan mga kaagom na natapakan ko pala yung ulo ng alimbayungan kaya kinagat niya ako. Tapos nung makita ko doon sa may taas, doon sa may puso ng saging, ay nandun pala yung mga kasama niya. Hindi ko nga pinansin dyan yung kinagat ng alimbayungan mga kaagom kahit medyo masakit ay pinagpatuloy ko na tong pagpo-pruning. Tapos pagkatapos ko mag-pruning mga kaagom ay dumiretso naman ako dito sa tanim kong kamoteng kahoy at nagalis ako dyan ng mga talbos at itong mga talbos ay bibigay ko naman sa auntie ko. Habang nga nagtatalbos ako dyan ng mga kamoteng kahoy mga kaagom ay unti-unti nang pumapatak ang ulan. Habang tumatagal ay lumalakas na itong patak ng ulan kaya napag-isip-isip kong lumilim na muna dito sa may dating kubo ng kambing.
At na matapos na ngayong ulan dyan mga kaagom, may nagbalik nga ako dito sa pagtatalbos ng kamote dahil dito nga sa bandang likod ay marami pang talbos ng kamote na hindi ko pa nakuha. Masarap nga sa ginataan tong talbos ng kamote mga kaagom, kaya ibibigay ko nga ito sa auntie kong Bicolana dahil magaling siya magluto nito. Bago nga ako umalis dyan mga kaagom, ay napansin ko itong tanim kong sitaw na pwede nang abonohan, kaya for sure bukas ay babalik ako ulit dito para mag-abono ng tanim kong sitaw. Bali, umuwi na nga ako dyan mga kaagom at dala-dala ko tong talbos ng kamote dahil idadaan ko ito dito sa bahay ng auntie ko.
Ate Be? Hindi. I-ref mo na lang muna.
Wrong timing nga yung pagtatalbos ko dyan mga kaagom dahil itong auntie ko ay nagluluto daw ng laing. Kaya nga sabi ko dyan ay ilagay na lang muna niya sa ref para hindi masira. Nang maiebot ko itong mga talbos ng kamote ay umuwi na din ako.
Sige, te.
So yun lang for today's video. Thank you for watching!